Guys, make your schools proud at galingan nyo dahil two hundred thousand pesos po ang pwedeng mapanalunan tonight. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey, Cloanne and Louie, let's play round one. Good luck. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy. Top six answers are on the board. Oh, bagay na bagay ito. Ito, kung maglalaro ng volleyball ang mga hayop, anong hayop ang pwedeng maging middle blocker? Louie?
Giraffe.
<laughs> Giraffe.
Tol!
Ang tanong, anong ipambablock niya?
Yung leeg niya!
Hilig. Okay, nandiyan ba ang giraffe? Yep. Cloanne, kung maglalaro ng volleyball ang mga hayop, sinong hayop ang magiging uh, middle blocker?
Unggoy.
Kaya, unggoy. Nandiyan ba ang unggoy? Uy! Louie, pass or play?
Play.
All right, let's play. Let's play round one. Perpetual Altas.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Kurt, kung maglalaro ng volleyball ang mga hayop, anong hayop ang pwedeng maging middle blocker?
Elepante.
Medyo mabagal nga lang yung elepante, no?
Pero easy, kasi madali lang sa kanila, malaki.
Pwede, di ba? Madali yan. Nasa gitna na yan. Elepante. Pwede, pwede. Jefferson, kung maglalaro ng volleyball mga hayop, uh, anong hayop kaya pwede maging middle blocker?
Siguro ano, kabayo.
Ah. Pwede ba sipain ng bola sa volleyball? Bawal, eh, no? Pwede, pwede.
Pwede, pwede yun, pwede yun, pwede yun.
Kahit anong parte ng katawan.
Kahit yung buntot niya.
Kahit anong parte. Pero hindi sadyang sipa, yun, na, napaganon lang, no?
Bayo?
Pwede yun, hindi. Allowed yun, allowed talaga yun.
Pwede yun, pwede, pwede.
Kabayo. Casey. Si Casey po, isang middle blocker. Ha? Eto gusto ko malaman, Casey. Kung maglalaro ng volleyball mga hayop, anong hayop kaya ang pwede maging middle blocker? Katulad mo.
Kangaroo.
Kangaroo. <laughs>
Kangaroo! Kangaroo! Kangaroo!
Siyempre, mataas tumalon.
Yes!
Nandiyan ba ang kangaroo? Louie? Kung maglalaro ng volleyball ang mga hayop, anong hayop ang pwede maging middle blocker?
Siyempre, sa mga malalaki, kalabaw!
Kung sa basketball may kalabaw, sa volleyball may kalabaw din.
Yes! Siyempre sa volleyball may kalabaw din.
Survey says, oh, wala. Kurt, ano kaya kung maglalaro ng volleyball mga hayop, anong hayop pwede maging middle blocker?
Wala yung kalabaw, siguro may baka. Malaki din.
Baka nga nandyan, baka.
Malaki din.
<laughs> Nandyan, baka nandyan.
Baka, baka, baka nandyan.
Survey says, wala rin. Ladies, time to huddle. Jefferson, kung maglalaro ng volleyball mga hayop, anong hayop kaya pwede maging middle blocker?
Zebra. Pwede yun. Pwede yun kasi malaki siya lang. Malaki, di ba? Pwede yun.
Bagay, no? Eh, kalakihan din ng mga zebra.
Ah, zebra.
Survey says, wala.
Benilde Lady Blazers. Jade, kung maglalaro ng volleyball yung mga hayop, ano kayang hayop ang pwede maging middle blocker?
Panda.
Panda! Si Mitch po ay isang middle blocker. Mitch, ano kaya?
Ostrich.
Sabagay, mahabang leg.
Pwede.
Gail.
Um, dog na lang.
Aso. Rowan, kung maglalaro ng volleyball mga hayop, ano kayang hayop ang pwede maging middle blocker?
Ostrich. Possible, possible, di ba? Mahaba din ang leeg.
Alright, sabi po nila ostrich. Nandyan po ba ang ostrich? Survey says, may dalawa pa tayo. Everybody, number five, please.
Ah, ibon sana. Ibon. Ah.
Ah, ibon din, pero iba lang din. Number one, gorilla. Iba, iba yung unggoy, ah. Iba yung unggoy sa gorilla. Magkaiba siya. Magkaiba pa. Anyway, dito sa round one, ang galing ng attack ng Perpetual Altas. They now have uh, forty-two points. Pero wala pa pong puntos ang Benilde Lady Blazers. Pero first round pa lang naman ito and we got three more to go.